My fellow Filipinos, today we face the very grave threat of the novel coronavirus disease.
Mahigit 4 na milyong Pilipino ang nawala ng trabaho nung nakaraang taon sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic.
Wala pa po yung pandemic, nakakapag-groceries pa kami, worth of 1K.
Super Typhoon Rai has made landfall in the Philippines. It comes with winds of more than 100.
The Philippines Journalist Union has staged a protest over the murder of broadcaster and government critic.
This time to the war in Ukraine.
And the sanctions on Russia have led to another surge in the cost of oil.
Posibleng tumagal ang epekto ng El Nino sa sektor ng agrikultura.
Pinakamalaking problema ng buong bansa ngayon ang mataas na presyo ng mga bilihin.
Sama ang Pilipinas sa 10 worst countries para sa mga manggagawa.
Ang sunod-sunod na krisis sa ating bansa ay nagdulot ng patong-patong na problema sa lahat. Ngunit lalo na sa isa sa pinakamahalagang sektor sa lipunan, ang mga manggagawa.
Mong sahod sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan.
Dapat tutukan nila yung mga pangunahing pangangailangan kagaya ng bigas, baboy, manok, pagkain.
Dapat pantay-pantay na lang yung sahod tulad na sa Manila.
Nakapanayam namin ang tatlong manggagawa na sina Mang Joseph, Nanay Daisy at Rechel upang malaman ang kalagayan ng mga minimum wage earners sa ating bansa. Sa lungsod ng Dasmariñas, nagtatrabaho sina Nanay Daisy at Mang Joseph. Kasabay ng pagsikat ng araw ay ang pagpasok din nila sa trabaho. Alas 5 pa lamang ng umaga ay handa nang sumabak si Mang Joseph sa kalsada. Sa loob ng 8 oras na pagtatrabaho, hindi lamang init ng araw at maitim na usok ang kalaban ni Mang Joseph. Kasama na rin dito ang mga pasaway na driver at mga hindi inaasahang mga aksidente.
Sa trabaho niyo po, ano pong pinakamahirap doon na gawin?
Siguro pagka may aksidente, lalo pagka medyo grabe yung mga banggaan, lalo may nasaktan, may namatay. Problema, yun lang mga matitigas ang ulo na maraming dahilan. Kahit na may mali na, nangangatwiran pa. Minsan nagrereklamo pa.
11 taon nang ginagawa ito ni Mang Joseph. Lahat ng ito ay kanyang kinakaya upang masuportahan ang kanyang isang anak na kasalukuyang nasa kolehiyo.
Si Nanay Daisy naman, pagkatapos maghanda ng agahan para sa kanyang asawa at walong anak, ay dali-dali na rin nagagayak upang pumasok sa trabaho. Sa pagawaan ng empanada, nagtatrabaho si Nanay Daisy.
Ang in namin, 8 a.m. tapos ang out namin 6 a.m.
Ano naman po yung mga naging problema nyo sa trabaho niyo po?
Ang mahirap magmasa.
Mahirap.
Yung malambot pa yung dough, kailangan mong masahin, hindi mo pwedeng ilagay agad sa machine. Pag piniprito yung empanada, yung pumuputok. Oo, yun, hassle yun. Buong hapon yun.
Ah, buong hapon po.
Oo, buong araw.
Mula Rizal, piniling manirahan ni Rechel sa GMA upang maghanap buhay. Siya ang tagapagtaguyod o breadwinner ng kanyang pamilya. Kasalukuyan siyang nakastay in sa kanilang kumpanya. Halos 9 hanggang 10 oras rin ang haba ng trabaho ni Rechel dahil mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang kanyang pasok.
Actually, yung ano, ito kasi yung first time job ko eh, na company talaga. Actually, yung mga work ko, yung mga ano lang, sa fast food. Hindi ko kasi course yung computer eh. Parang dito na din ako natuto, ganun. Pagta-type, yung mahirap, yung magbibilang ka ng ano, ganun. Kasi controller eh, parang kumbaga hawak ko yung tangke. Nung una, hindi ko kasi alam lahat din eh. Hindi naman kasi yan pare-pareho eh. Kumbaga may oxygen, may carbon, mga ganyan, high purity. Kumbaga iba-iba siya yung, hindi siya lahat oxygen. Pero yung tangke, ayun, iba yung mga laman. Hindi ko kabisado, hindi ko alam lahat kasi wala akong ano eh, knowledge about sa ganyan eh. Kumbaga parang nangangapa ako sa lahat.
Pagkatapos ng trabaho, pumupunta si Mang Joseph papuntang munisipyo upang mag-time out. Pagkatapos nito, kailangan niya pa ulit bumiyahe para lamang makauwi. Sa kabilang banda, si Nanay Daisy naman, katulad ng kanyang nakagawian, ay nag-overtime sa kanyang trabaho upang mas malaki ang kanyang sasahurin. Alas 9 na ng gabi nang siya'y nakauwi sa kanyang tahanan. Pawang mga makinarya na nakaprogramang bumangon at gumalaw para sa kakarampot na salaping bubuhay sa kanila sa araw-araw.
Bakit po ito yung napili niyong trabaho?
Kasi yung una kong trabaho, ano, sahod ko, 350 lang. Eh, kasi mamasahe pa ako, bali 300. Ngayon dito, malapit na. Tapos ayun, medyo malaki na.
No choice na. Kasi galing ako dati akong clerk sa Manila Med. Tapos nag-abroad ako, nag-Taiwan ako. Pagdating ko rito, hirap nang humanap ng trabaho kasi overage na.
Yung sahod niyo po natatanggap dito, saan niyo po nilalaan? At ano po yung araw-araw na pinanggagastos niyo dito?
Yun, yung sinasahod, ano lang, eksakto lang sa panggastos.
Pagkain lang, tapos sa mga konting needs, gano'n. Then pag may, ano naman yung parents ko, tumutulong ako, kunyari, na short. Kumbaga parang, ano, hindi siya nakakabuhay ng isang pamilya.
Ah, gano'n. Sapat po ba ito, yung sahod niyo po, pang araw-araw ninyong pangangailangan?
Sa tingin ko, hindi, pero kailangan pagtiyagaan.
Para sa akin, mababa talaga. Nagpo-provide niya lang konti yung mga ano.
Okay naman.
Sa pinakabagong tala ng Philippine National Statistics noong nakaraang Oktubre, ang employment rate ay umabot ng 95.8%. Ang unemployment rate ay nasa 11.7% at ang underemployment naman ay nasa 4.2%. Ang produktibidad ng mga manggagawa ay isa sa mga puwersang nagtulak ng paglago ng ekonomiya sa nakalipas na dekada na nagsasaad na sa pare-parehong presyo noong 2018, tumaas ng 28.9% ang labor productivity mula 330,035 pesos para sa bawat manggagawa noong 2012 hanggang sa 425,511 pesos noong 2022. Makikita sa mga nasabing datos na progresibo ang sektor ng paggawa sa ating bansa. Ngunit sa kabila ng mga nakamamanghang numerong ito ay ang magkakaibang karanasan ng mga manggagawang Pilipino.
Bakit po hindi kaya sapat yung sahod na natatanggap niyo po?
Sa mahal ng bilihin ngayon, wala nang murang bilihin ngayon, kaya yung sinasahod namin halos nagpapanapat lang, minsan kinukulang pa.
Kasi ano eh, mahal kasi bilhin ngayon, di ba?
Mahal na yung bilihin.
Tapos sa 479, ano lang yun. Pagkain mo pa lang, parang kalahati na nun. Parang gano'n eh. Paano pa kaya kung may pamilya ka? Parang gano'n. Hindi siya sapat para sa akin.
Di ba? Kung sapat na ito, paano mo nasabing sapat na yung sahod?
Yung sa akin kasi ang kuryente namin, ano lang, nasa 700, 600 lang. Tapos yung tubig namin, 200. Okay naman siya.
Sapat, kasi sa pagkain, parang makakain ka naman na ano eh, umaga, tanghali, gabi, ganyan. Tapos sa mga needs mo, mabibili mo rin, parang gano'n. Ayun lang, para sa akin, sapat na yun.
Paano niyo naman po napagkakasya yung sahod niyo sa pang-araw-araw na bilihin po?
Budget, budget, budget.
Budget lang.
Eh, higpit ng sinturon, kailangan magtipid.
Actually, kapag aabot, pag-aantayin ko pa ng sahod din, hindi siya magkakasya. May bali naman kami. <laughs> Bumabali ako ng ano, then pagkakasyahin ko na yun. Then pag sahod na, ayan, bibili na ako ng ano ko, na kunyari, mag-stock ako ng kunyari, <laughs> mga ano, Lucky Me, mga cans, ganyan.
So,
Siyempre, minsan-minsan sa kapitbahay.
Hindi nawawala utang.
Ano po yung ginagawa niyong paraan para matugunan yung pagkukulang sa sahod ninyo?
Ayan, tulad niyan, gagawa ko ng halayang ube, ube halaya.
Para po may extra po.
Pang extra income.
Naglalabada ako. Oo. Kailangan kasi pag marami kang anak, kailangan pasukin mo.
Maglalabada pa.
Oo, naglalabada ako sa kapitbahay. Ano kami, yung ano ba ito? Dishwashing. Gagawa kami ng dishwashing. Dagdag income.
Sa isang artikulo na isinulat ni De La Peña, isang content researcher mula sa Inquirer.net, sinasabi na masyadong mababa ang pagtatasa ng gobyerno sa kahirapan dito sa ating bansa.
Ito ay dahil sa inilabas ng PSA na poverty threshold o pamantayan ng sapat na kita sa isang pamilya noong 2021 na nagsasabing ang minimum o pinakamababang sahod na kailangan makamit ng pamilya na binubuo ng limang miyembro ay 12,030 pesos. Higit na mataas kaysa sa datos ng National Wages and Productivity Commission kung saan nagsasaad na ang pamantayan ng buwanang minimum na sahod sa Pilipinas ay 8,902 pesos lamang, 3,128 pesos na mas mababa kaysa sa itinalagang poverty threshold. Lubos itong nakababahala sapagkat ito ay nagpapahiwatig na mas mahirap pa ang ating mga minimum wage earners sa indikasyon ng mahirap sa ating bansa.
Upang mapagtibay ang impormasyon na aming nakalap, hiningi rin namin ang opinyon ng iba pang mga minimum wage earners ukol sa usapin na ito.
Sapat po ba ito yung sahod niyo po?
Sapat naman.
Sapat naman po.
Hindi ito sumasapat, napakababa. Sa mahal na bilihin ngayon, hindi kaya sumapat.
Ano po yung nais niyo pong sabihin o panawagan sa mga gobyerno?
Kaunting pagtaas pa ang sahod.
Wala na yung minimum wage na yun. Dapat pantay-pantay na lang yung sahod tulad na sa Manila rin.
Tugunan nila at bigyan nila ng solusyon upang sumapat.
Bakit nga ba tumataas ang labor productivity ngunit ang tunay na sahod ng mga manggagawa ay bumabagsak? Ito ay sa kadahilanang ang pakinabang mula sa lumalagong produktibidad at aktibidad ng ating ekonomiya ay isinasalin lamang sa mga tubo ng korporasyon at yaman ng mga mayayaman. Pinapakita lamang nito na kaya ang mahirap sa ating bansa ay lalong humihirap at ang mayaman ay mas yumayaman dahil ang kapangyarihan at kayamanan ng ating bansa ay hawak nilang mga naghahari-harian, silang mayayaman.
Sa kabila nito, marami pa ring tumitindig at nakikibaka para sa tinatamasang pag-alwa ng buhay ng mga manggagawang Pilipino. Mga individual na pumupuna sa mapanghamak na sistemang kumukulong sa ating mga manggagawa. Kasamang nakikibaka ang mga estudyante ng Cavite State University na sina Kay Balagtas at Angelo Padua.
As for me, yung minimum wage natin sa Calabarzon, sa Cavite, sa region na 520 pesos kada araw, hindi siya sumasapat para i-cover yung cost of living natin dito sa region natin. Hindi naman kaya taasan ng gobyerno yung sahod, edi gawin ng gobyerno yung effort niya para mapababa or ma-stabilize yung prices natin.
Yung mababang pasahod mismo ng bawat mga kumpanya ay ayun nga, patuloy na hindi nakokontrol yung pagtaas ng inflation rate at saka marami pang factors na bumabangga doon. Kaya hindi talaga suitable for living lalo sa ano, sa sitwasyon ng Pilipinas.
Kasama sa aming kinapanayam ang presidente ng Yasaki Labor Union na si Roland Polme. Sa gabay niya, higit pang mas lumiwanag ang lenteng aming tinapat upang lubos na makita at maunawaan ang buhay ng mga manggagawang Pilipino.
Ano ang inyong opinyon sa kasalukuyang antas ng minimum wage sa bansa?
Talagang ito'y nakakabahala at alam naman nating lahat na ito ay hindi sasapat. Kaya sinasabi ko muna, ayusin muna natin ang istruktura ng pasahod. So nahahati yan ang sweldo. Kung expanded metropolitan area, yung malapit sa NCR, which is Imus, Dasma, and Bacoor, which is naging 520. Then the next is, I think, component city, yung mga ibang city sa atin. Sa Cavite, binigyan din nila ng iba't ibang increase yan. Ngayon, ang isa pang bagay na kino-concern ko rito ay yung pagkakaiba-iba ng nasa manufacturing, nasa agrikultura, at nasa serbisyo. Iba-iba pa rin ang sweldo nun. Ngayon, pag ikaw ba ibibili ng gamot sa Mercury, makakabili ka ba ng gamot na pang magsasaka? Hindi. Kaya dapat unahin muna natin isaayos yon na ang minimum wage natin sa buong Calabarzon ay maging isa na lang.
Tinungo ng aming grupo ang tanggapan ng Department of Labor and Employment upang malaman ang mga pamamaraan, regulasyon at mga programang ipinapatupad nila para sa ating mga manggagawa.
Ano ang kasalukuyang minimum wage ng mga manggagawang Pilipino sa iba't ibang sektor?
Meron tayong sa NCR kasi 610, ano? Pero kung gusto malaman yung regional wage, minimum wage, makikita yan sa NWPC na nwpc.dole.gov.ph. So Region 1 hanggang Caraga, makikita doon.
Paano po nire-review ng DOLE ang minimum wage rates?
Every year kasi pag may mga wage hike na ini-endorse ang mga manggagawa, nire-review yan ng National Tripartite Wages Board together with the employer. So ganun po nire-review, hindi siya ganun kadali na kung magkano lang ang gusto mong taas, itataas kagad. Kailangan pa rin ng masusing pag-review bago maipasa.
May proseso. Next one. Ano ang posisyon ng DOLE sa mga hinihiling na taasan ang minimum wage rates mula sa iba't ibang sektor?
Well, hindi na naman natin kasi masisisi sa taas ng bilihin, ano? Pero yun nga, ang nasabi ko nga kanina, hindi naman yan papasa sa wage board kung hindi pinag-aralan maigi ng gobyerno. Siyempre, pinag-aralan ng gobyerno, pinag-aralan din ng employer. Kasi kaya nga sinabi ko nga, yung matagal na sinusulong nila 125 across the board, hindi maipaipasa kasi nga, hindi naman lahat ng employer eh, may kakayanan na magbigay ng ganung halaga.
Ang sagot na ito ng DOLE ay sinuportahan ni Ginang Thea Maris Perez, isang profesor sa Departamento ng Economics sa Cavite State University.
Siyempre, bilang isang manggagawa din, maganda naman talaga, masarap din pakinggan na magkaroon ng pagtaas ang tinatawag natin na minimum wage. Pero meron kasi itong kapalit, 'di ba? Unang-una, kung magtataas ng minimum wage, ano naman yung magiging kapalit nito doon sa mga negosyo? Siyempre, magtataas din sila ng cost sa lahat, ng production cost nila. Ano din ang magiging epekto nito doon sa presyo ng mga bilihin natin? So, ang ano nito is magtataas din.
Paano po maaaring isumite ang mga hinaing ng mga manggagawang hinggil sa sweldo at iba pang labor-related issues sa DOLE?
Meron tayong tinatawag na conciliation. Ano? So pag merong may SENA kami tinatawag, amicable settlement lang yon. Actually, hindi pa naman final complaint yan. Within 3 consecutive hearings, hinihearing yon. Kung magkakasundo sa 3 consecutive hearings, okay na. Pero pag hindi, certified to file action sa NLRC. Then magkakaroon ng position paper na hihingi ng NLRC. Kailangan may abogado ka na doon. Pero sunod sa SENA, wala.
Sa mga page po, like pwede po ba yung mga regular na employee lang mag-message po?
Kahit na hindi ka regular, contractual, casual ka, regardless of the position, tinatanggap namin.
Saan po pwede lumapit? Dito po or online po ba yun?
Meron kaming email, no, yung, yes, yung 1349.dole.gov.ph.
May email.
Then, meron kaming hotline, 1349.
Likas sa mga Pilipino ang pagiging matatag. Ngunit ang tanong ng bawat manggagawa, hanggang saan? Hanggang kailan? Hanggang kailan dapat magtiis sa ganitong klase ng sistema?
O sadyang nakondisyon na lamang sila ng sistemang nagdidikta na kailangan mong kumayod na tila ba isang kalabaw para mabuhay? Hindi maikakaila ang progresibong pag-unlad sa sektor ng paggawa. Ngunit nararapat lang ding huwag kalimutan ang pangunahing dahilan sa pag-unlad na ito. Ano pong nais niyo sabihin or panawagan sa mga gobyerno at sa mga manonood ng dokumentaryo?
Ang panawagan ko lang sana yung minimum namin
Pagka mga job order na tulad ko, umabot ng 5, 6 nga hanggang pataas na ano, sana naman maisipin na lang irregular na kami.
Ano pong hiling nyo ngayong Pasko dahil malapit na pong magpasko?
Yun, isa lang, <laughs> sana ma-regular.
Regular.
Ma-regular, madagdag, para kahit paano gumanda-ganda ang kita namin.
Sa dokumentaryong ito, nasilayan at narinig natin ang kwento at tinig ng mga bayaning manggagawa. Bitbit ang kani-kanilang pinapahalagang prinsipyo sa buhay na
Dedikasyon, sipag at tiyaga, handang gawing araw ang gabi at gawing gabi ang araw. Kumakayod hindi lamang para sa sarili, nabubuhay hindi lamang para sa sarili, patuloy nilang susuungin ang alon ng buhay hanggang sa susunod na Kinsenas, Katapusan.
Budget, budget, budget. Eh, higpit ng sinturon, kailangan magtipid.